Dahil sa pagkakabaril sa'yo ng grupo ni Frank, good shot ka ngayon kay Belinda. Plus, mukhang may sinabing maganda ang ama mo para mas lalong mabilog ang ulo ni Belinda.
What do you mean?
I think Belinda is starting to believe na ikaw ang dapat makatuluyan ni Monique. She's starting to think na ang future ng Salazar will be secured if ikaw ang mapangasawa ng anak niya.
That's good. At first, I was skeptical sa plano natin na mapangasawa si Monique. But it's working. Mm-hmm. We're finally winning.
Let's just continue with our plan and start winning her heart.
Sigurado po ba kayong gusto niyo maging driver si Carding ni Monique? Considering his uh, criminal background?
Trust me, Gilbert. Kung ako lang ang masusunod, I want him out of Monique's life. Pero ang problema nga, si Monique. She's very fond of him. And I'm still fixing my relationship with her. Kapag pinilit ko na ialis si Carding sa buhay niya, baka magrebelde ang anak ko at layasan na naman ako. I feel naman na safe si Monique kung nasa tabi niya si Carding, lalo na pag lumalabas ng bahay. Kayang protektahan ni Carding si Monique, lalong-lalo na kay Alex. Kaya siya ang kinuha kong driver. And because I am protecting my daughter.
Well, you know, based on initial police reports, it's Frank. Siya ang sumugod sa kanila after that Thanksgiving party.
Yan pa nga ang isa sa pinaproblema ko, Gilbert. Ang sabi ni Officer Ben, galit na galit daw yung Frank na yan sa anak ko dahil nakabangga niya dati sa padakdak. Kaya gusto ko nga na mahuli na ang Frank na yan para makapamuhay naman ng maayos at tahimik si Monique.
Okay, uh, don't worry about it, Belinda. I will personally attend to that, especially after niya akong muntik nang mapatay. Hindi ko siya titigilan.
Just be careful. Mukhang halang ang bituka ng mga kaaway natin.
Okay, yeah, sure.
Halika, umupo ka muna. Come.
Ah, sige.
Um, can I ask you something personal, Gilbert?
Yeah, sure.
Do you find my my daughter pretty? Ah, don't get me wrong, Gilbert.
Uh,
Ayokong panghimasukan ang mga relasyon ng anak ko. But you and I both know that you two are a perfect match for each other. I hope you'll consider that kasi with you, Gilbert, I feel secure na magiging maayos ang future ng Salazar.